Hi guys! Magandang umaga, magandang gabi at magandang hapon po sa inyo kung ano pong oras po kayo ngayon nanonood. Hello po! Bago po natin puntahan ang sikat na pasyalan dito sa Manila, dito po tayo ngayon sa Intramuros Manila Cathedral. Ipapasyal ko po muna kayo dito kung ano na po ang update sa pasyalang ito. At syempre, bago po natin ipagpatuloy ang ating paglakad-lakad, ayan, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, huwag niyo pong kalimutan mag-comment, like, and share. At syempre, mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa po nakapag-subscribe. I-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. By the way guys, ang aking content ay walking tour. Ipapasyal ko po kayo lagi dito sa lugar ng Manila at syempre sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. So ayan, kung ikaw ay nasa ibang bansa or kung nandito ka lang sa uh, Pilipinas, ayan, thank you sa panonood nyo po. Pupunta po tayo ng San Agustin Church, pero syempre sa labas lang po tayo. Dahil ang pakay ko po ay ipapakita ko po sa inyo ang bagong uh, daan na inaayos dito, pero ipapaliwanag ko po sa inyo na kung bakit gabi ka ako ngayon dahil Saturday ng gabi po ngayon dito. At syempre, uh, mas maganda siguro pag araw ito nakukuha na ng video or puntahan dahil nga mas makita at mas malinaw ang kalsada na bagong gawa dito. Tara guys, let's go! Sa lugar na ito guys na nakikita nyo po, mayroon ditong ano, uh, tiyanggi. Tiyanggi ba ang tawag dito nyo? Parang ano, uh, sa gabi, uh, may makikita ka na marami kang mabibiling mga pagkain. So may mayroon ditong fruit shake. So sari-sari po mayroon mga pagkain dito. So daan po tayo dito. Bumalik po tayo dito sa Manila Cathedral, Intramuros. Maglalakad po tayo papuntang bagong pasyalan na sikat dito sa Manila.
Uh, pangalawang punta ko na po dito, ah, gabing-gabi yung nakaraan, tapos ngayon gabi din. So mas ang kaibahan lang po kasi ngayon na napuntahan ko ay sobrang daming tao sa part na ito. So ang part na ito ay noon pa dapat to ginawa pero mas ngayon binago yung mukha, mas pinaganda. So pag titingnan mo na sa ibang bansa po talaga guys. Kaya patok na patok siya ngayon na pasyalan dito sa Manila. Papasok po tayo at maglakad po tayo hanggang doon. Ang daming bagong attraction dito. Isa na dito yung fountain na iba-iba ang kulay na lumalabas kasabay ng pagbuga ng tubig at ang bagong design nila dito sa uh, bagong pintura na dati ay luma at ngayon ay binago nila, binago nila yung design. At siyempre yung iconic na ilaw, napakaganda tingnan, lalong-lalo na sa gabi.
Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po hanggang dulo at na-appreciate nyo po ang video na ito. Comment po kayo dyan sa comment section kung nagustuhan nyo po ang video na ito. Ayan, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, my name is Renante Andaya. Ang aking content ay walking tour. Mag-subscribe ka na po, i-click ang notification bell para lagi ka updated sa aking mga video sa paglakad-lakad ko dito sa araw o gabi man. Ayan, maraming maraming salamat po. See you the next video guys. Bye!